Hello, hello po mga kapusa, katukaya lover cats, sa lahat po ng mahilig sa cats. So mga cat lover dyan, hello, hello po sa inyong lahat. Today po ay tutuloy lang natin yung usapang buntis na pusa. So pag-usapan natin today is yung mga stages of pregnancy ng ating cat, yung ating queen. So ano-ano ba yung mga stages? So start tayo ng stage 1. Again, ang ating guest is si Miss Fiona. Ayan. Hi, Miss Fiona! Hi, Miss Fiona! Ayan, nandito tayo sa aking room. Ayan, meron pa akong box, hindi ko pa naaayos. So, yan, ipapadala sa Pilipinas. Ayan, ang aking room, medyo makalat. Ayan, di pa ako nakapagtupi. Kasi kakagaling ko lang ng work. So, ngayon is my day off ako. At nasa bahay ako, kaya nakapag-vlog tayo. So, I'm 2 weeks off this month. So, sa September 11 pa yung aking work, travel, travel. Ayan. So, nasa bahay tayo. Ayan, at pag-usapan natin yung mga stages ng cat pregnancy. So, stage 1 is yung heat and fertilization. So, as early as 4 months, pwede na mag-heat yung ating cats. Depende sa breed yan. So, some are 6 months and then 10 months, yan, nag-heat sila. So, as long na ma-mate sila, yung queen nating cat is ma-mate ng male cat, pwede silang mabuntis. So, as early as 4 months. Pero, that's not the ideal na ipa-stud natin yung ating mga cat. Ideal is 12 months to 24 months bago natin ipa-stud yung ating queen or yung female cat. So, yun ang first stage is yung heat and then fertilization, yung pagpa-stud or mating ng ating mga cat. Yan ang stage 1. So, stage 2 is eto na yung morning sickness o yung nausea and vomiting na sinasabi natin. So, first 2 weeks makikita na natin yon at wala siyang ganang kumain, puro nagsusuka. So, yun yung sign na buntis na yung ating cat. Yun yung stage 2. And sa third week niya is makikita na mag-gain na siya ng weight. Yon, tumataba na siya. Tapos makikita mo, pag hinawakan mo yung tiyan, usually sa mga pregnant cat, ayaw nilang nahahawakan yung tiyan nila. Pero may mafe-feel na kayong parang bumubukol-bukol na. So, yun na yung mga kitten. So, that's the third week ng kanyang pregnancy. That's stage 2. Stage 3, eto na yung lumalakas na siyang kumain. So, weight gain, bumibigat na siya, lalo na siyang lumalakas kumain at <laughs> parang nag-a-add na siya ng 1 to 2 kilos weight sa kanyang pagiging buntis. So, makikita mo na talaga yung tiyan niya dyan. Visible na. Parang makikita mo na tumataba talaga siya. Ayan, mataba itong si Miss Fiona. So, yon, makikita natin sa stage 3 yon. Stage 4, eto na yung free labor. Yan, yung nagni-nesting na siya, naghahanap na kung saan siya manganganak. Tapos yung nipples niya is talagang nakalawlaw na yung ano niya, yung dede niya. As in, nakababa na yon. And yung temperature niya is bumababa ng 37.8 Celsius. And then, hindi na siya masyadong, 2 days before siya manganak, is hindi na yan masyadong kakain. Kasi wala na siyang space sa tiyan niya masyadong malaki. So, yun. Yun yung stage 4 sa cat pregnancy, yung free labor. Stage 5, eto na yung labor and birth. Ito na yung panganganak ng ating pusa. Ito yung hindi na siya mapakali, like lakad ng lakad, hanap ng hanap ng space kung saan siya magle-labor. And usually sa experience ko, mafe-feel mo yung tummy niya, yung tiyan niya is antigas. Nagko-contraction na. So, yun. So, aware ka na na bantay-bantayan mo na siya para pag nanganak, agad suporta. Kasi meron lalo na yung mga first-timer na mga anak, hindi nila alam alisin yung balot. So, yun yung nangyari kay Miss Mabi. Yung kay Miss Mabi Paris, yung puti ko na cat. First time niya manganak, so yung dalawa, hindi niya inalis yung supot. So, namatay yung dalawa. Then, yung dalawang natira doon, tinulungan na siya. So, inalis namin yung supot para makahinga yung mga kitten at linisin yung ilong. Ito is napaka-fragile din sa mga cats na. Ito na yung stage 5 is yung final stage sa panganganak ng ating cat. So, kailangan talaga pag first time ng inyong mama cat is bantayan nyo and assist na kagad. Merong mga mama cat na hindi na, kasi pag lalabas yung kitten, kasama na yung placenta. So, kailangan putulin yun pag hindi pinutol ng mama cat. And usually, may mga mama cat, yung mga queen na kakainin yung placenta. Yung kasi parang very nutritious sa kanila. Ako pinapakain ko, bahala sila. Pero kung ayaw nila, pwede mong i-cut na lang yun. Tapos, i-separate mo na siya. Itapon mo na. Then, yun. Tapos yung mga kitten nun, isasama sa kanya para yung temperature. Kasi yung mga kitten, hindi pa nila ma-regulate yung kanilang body temperature. Tapos sila din yung pipili dun sa nipple na amoy nila. So, ganun lang. Assist natin yung ating mama cat. Yun yung pinaka... I hope may natutunan kayo ulit sa ating vlog tungkol sa mga stages ng pregnancy ng ating mga cats, ng mama queen. Hindi sila, hindi ganun kadali din. Para din sa ano sa tao, nahihirapan din silang magbuntis. Kaya kailangan talaga yung suporta.
And next nating iba-vlog is kung paano natin alagaan yung mga buntis nating mga queen para maging healthy sila at yung magiging baby nila. So, thank you for watching and follow dun sa mga first timer na nanonood sa akin. Don't forget to follow and subscribe sa ating YouTube channel and para updated kayo sa susunod nating mga vlogs. And thank you for watching. Take care, everyone.